May mga napulot na naman daw siya. Ano ba yan? Duding. Duding daga. Mga bags yan.
Baggers.
Ay. Ooh.
Baggers.
Alang cute. Wait.
Ano
Ah. Oh, may sling pa siya, oh. Ganda.
Ito.
Oh, mga shoulder bag, Body bag.
Roteto. Yeah.
Shoulder bag. Ang smooth ng tela niya.
Medyo the damage na.
Oh, parang nagfe-fade na yung leather niya.
Oo.
Pero maganda pa rin naman.
Maganda pa, oh.
Ganda pa, oh.
French Connection.
Oh, yung isa pa.
Pang market mo.
Ehe. Ang ganda.
Wow, ang ganda to.
Ano yan? Oh. Oh, traveling bag.
Oo.
Oh, Asos.
Sasa?
Osos. Asus. Next.
Asos 1, Asos.
Oh.
Adidas.
Ang cute ng Adidas. Ano, nag-cute.
Adidas.
Nagbat, <laughs> ang liit. Sakto lang. Ang ganda. Ano naman yan?
Kasi Nike.
Ah, traveling Nike. Traveling bag.
Baka da milyon na.
Okay. <laughs> Bala. Mukha talagang pera yan. <laughs> Sige na. Good job. Puro bags naman siya ngayon.